Good afternoon, good afternoon sa inyo. Yan. Wala tayong relo ngayon eh. Anong oras na ba sa cellphone natin? 2:47 na. So yun mga kabel. Nag-start na tayo kanina doon mag pintura ng loop natin. Sa baba lang. Kasi ang importante lang dito is mapinturahan yung mga yung pinagweldingan ng ibon natin o pinagweldingan ng mga bakal. Yun lang importante, malagyan natin ng metal primer ba yun? O primer. So ngayon, after nun, ang gagawin naman natin, patutuyuin lang natin. Then, ang gagawin natin is papatungan na natin ng mga kulay puti. Pero yung mga bandang taas, hindi ko na pinunturahan kasi ng primer kasi naubos na. So, yan mga abel, oh. Nakikita ninyo, yan oh. Yung mga hagdanan natin, meron na oh. <laughs> So, ito, yung ibang ano dito, tong hawaan na to, hindi ko na napinturahan dahil nga kinapos na yung ating ano. Ayun oh, yung primer natin, ito mga abel to. Metal primer. So yan, mga abel, naka-stock pala yan dun, nakatago, hindi ko napansin. So yun na lang ginamit ko. Total, konti lang naman. So yung mapapansin nyo, may mga hindi na pinturahan na mga angle bar, yan is pipinturahan na natin ng kulay puti na lang doon sa mga sosobra dito. Kasi dito ang importante mapinturahan to ng puti lahat to. Ito. Itong aviary, mapinturahan lang, okay na okay na. Then, marami naman yung pintura natin. Then susunod natin is yung mga itong mga hawakan natin sa pagtaas. So yung ano natin, hagdan natin, lahat yan naka-primer yan mga abel, oh. Nilagyan natin ng primer. Pati yung mga pinag-welding yan. Sa mga gilid-gilid yan. So yung iba, maya-maya konti, pag natuyo na, pipinturahan natin. May biglang tumawag sa cellphone ko eh, kaya naputol. So yun mga abel, oh. Yung kulay green na yun, binalik ko muna mga abel. Binuksan ko to kasi pinatutuyo ko nga yung ating ano, medyo makulimlim pa naman mga abel, oh. Kasi parang ano eh, Medyo matatagal ano, kita nyo, dumikit pa. Medyo matatagalan pa siguro, baka bukas ko pa to ma second ano, second coat ng ano, ng kulay puti mga abel. Oh. Pero itong taas pwedeng pwede na kasi hindi ko naman napinturahan yung mga yan eh. Oh. Pwedeng pwede na. Kaso gusto ko pagka tinira ko to mga abel, gusto ko isahan lang para isang trabahuan lang. Kaya dapat, kanina kasi may init eh. Ngayon biglang kumulimlim. Sabi, medyo umuulan daw sa parting Maynila. Pati Valenzuela, yan. So yun, pati nga ilalim mga kabel, oh. Kita nyo. Yan mga pinag-weldingan, oh. Ayan, oh. Nilagyan natin, oh. Then dito sa ilalim, ayan, oh. Medyo nilagyan na rin natin yung mga sumobra, ayan, oh. Pinaglalagyan na natin lahat ng primer yung mga kinakalawang na. Ayan, oh. Para pati yung ilalim na yan, nilagyan din natin. Yung mga ibang ano dito, basta yung mga hindi pinagpinturahan, kung may sosobra man tayo ng kulay puting, ito nga, nilagyan din natin, eh, oh. Kung may sosobra man tayo sa kulay puti, titirahin natin yung mga ilalim. Pero for the meantime, ang titirahin muna natin is itong puti. Itong ibabaw, metal, tapos pagkatapos ng metal natin, ng ano, mga bakal na yan, itong ano naman, Hardiflex. Hardiflex naman ang titirahin natin mga abel. Ang gagamitin naman natin, ayun, yung mga pintura na to. Yan mga yan, mga abel. Flat, ano to? Flat latex, yan. Flat latex ang gagamitin natin mga abel para dyan sa mga Hardiflex naman natin. Para dire-diretso lang ang trabaho natin. Kasi madali lang naman yung Hardiflex na yan eh. Isang hagod lang naman yan eh. Siguradong makukuha agad natin yung kulay puti. Para pumantay lang. Maganda kasing tingnan pag puting-puti lahat. Then yung iba, titirahin ko na rin kasi medyo may mga kalawang na oh. Tulad ng mga yan oh. Sa landing board natin. Pinturahan na rin natin para isang pinturahan lang. Para maganda. Yan. Basta sa ibabaw, importante sa atin kasi nalagyan na naman natin ng primer yung ilalim eh. Kaya okay na okay na yan. Kasi ito, lagi naman itong dadaanan. Kasi pag pininturahan ko ito ng puti, ang mangyayari, araw-araw kong dadaanan, matatanggal din lang. So yung sosobra, doon na lang natin ilalagay mga abel. So mamaya mga abel, anong araw ba ngayon? Huwebes. Meron kaming basketing mamaya, Moncada Tarlac ng PUF. Ikaarga nga natin yung dalawa nating ibon. So yung isa, ikaarga natin sa ano, sa Sabado na kasi may fundraise daw ata kami. Yan, yung mga ibon natin nagpapahinga doon sa loob. Yan. Para sakto rin lang kasi nagpintura tayo para matanggal din yung mga bakterya ng mga ibon natin pagka, 'di ba, pagka galing tayong karera, Hindi maiwasan yung mga adeno, eye cold. So yung pagka nag-primer tayo, nagpintura tayo sa loop, masangsang kasi ang amoy na yan. So yung mga virus niyan, possible matanggal din kasi yun nga, masyadong masangsang sa ilong ng ibon yan. Kaya mawawala yung virus. Kasi ganun din ang ginagawa ko dati, medyo pagka meron akong mga tinatama ng sipon o ano, nagpipintura kaagad ako, tapos nag-i-spray ng mga antibacterial sa loop natin. So ngayon, nakapag-adjust na tayo dito sa area natin. Kasi nga dumaan na yung May, June, July, hindi tayo tinamaan ng adeno or nadali ang ibon natin sa mga langaw kasi nga nag-i-inject na tayo ng mga ibon natin na yan. Yan. Gaya nito, may inject na tong dalawang to. Inject na yan. Then, yun, i-injectan din natin yung dalawang yon. Yung dalawang yan. Then, ito, lalagyan din natin ng inject yan. Tsaka dito. Halos lahat yan, may inject dito mga kabel. Yan. Dalawang yan, oh, yung dalawang young bird na yan, injectan din natin. So, ito lang alam kong hindi ko pa na-injectan itong dalawang to. Kasi ito lang is dumating sa atin, medyo malaki na, pero sabi sa akin ni paring Agor ng Batangas, sana gumaling ka na. So, sabi niya, na-vaccine niya na daw yan, kaya hindi ko na binaksin. Kasi gagawin lang naman natin breeder, hindi naman ilalagay natin sa flyer. Kasi mahirap nun, yung stock bird ilalagay natin ng flyer, tapos pagkakagaling sa karera ng ibon natin, yun, pwedeng tamaan yung mga stock bird natin dahil nga kumakarera tayo mga kabel. Kaya mas mainam talaga winawalay natin yung stock bird natin sa mga lumilipad natin. Ayan oh, kitang-kita nyo, lugon pa si Miss Peter. Pati to. Konting lugon pa oh, tapong oh. Tas then eto si Maselan. Pag hindi pumare si Maselan mga abel dyan, kay Peter mga abel, pag hindi dyan pumare si Maselan, ang gagawin natin is meron tayong kak na ipapare sa kanya. Napakaganda. Lahi din ng Peter natin mga abel. Kaso ibang Peter yon mga abel oh. Lahi ng Peter yon. So abangan lang natin. Mga ilang araw darating yung Peter na yon mga abel. Papakita ko sa inyo. Yung Peter na yon. So dito is walang kadugo mga abel. Pero Peter din siya. So kumukuha nga tayo halos ng mga kadugo lang ng mga ibon natin. O kumbaga kalain lang. Pero hindi asin talagang kadugo kasi ibang breed na nila yun eh. Pero Peter din. Yan. Ito kasi yung Peter natin na nagdadala ng winner natin. Yan. Alright na alright yan mga abel. Oh. Tapos ito na yung Peter natin isa pa. Yan. Panay Peter na. Peter, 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 Peter. Ito, Vandenbroek eh. Saan pa yung Peter? Ayun, Peter. Peter, Peter. Ano pa bang Peter dito?
Yan, yun lang yung mga Peter natin. Wala na. Eto, Victor Lim. Yung dalawa ngayon, bago yan eh, NPL at saka si Pula. Abangan natin yung mga magiging anak nito mga kabel. Sana maging maganda ang maging performance ng mga anak nito.